Hello. Ayan. So, at dahil magbubukas na naman ang bahay ni Kuya, hindi ako mag-audition ah. May mga friends ako, mga bagets na nakisuyo kung pwede dito sila mag-record ng kanilang audition, 1 minute audition ata yun. So, kahit busy ako sa mga <laughs> ginagawa kong paperworks, okay lang. So, at least ma-experience nila at makita ko rin kung paano ba mag-audition ng isang mga bagets, kung paano nila pinapakita yung mga, ano ba yun? Paano nila i-convince si Kuya kung paano sila tatanggapin doon. Although marami naman ang nag-audition sa Pinoy Big Brother. Anyway, so may mga clips ako dito. Konti lang yung clips. So, kung ano man ang mga sinasabi nila, so to yun. Bahala sila doon. Sana magustuhan nyo. Pero, mag-subscribe kayo and click yun ba yung like? Subscription, yung bell. Ayan. Para pag may nag-upload, para pag may mga upload ako, makita ninyo. O, yun na. Sana magustuhan nyo to.
Welcome to my vlogs.
Ako po si Zachary Kester Singh.
Another audition.
Ay, hi kuya pala muna. Hi kuya, ako po si Zachary Kester Singh. Mag-audition sa PBB. Ang tagal ko na gusto mag-audition doon. Kaso ano, basta gusto ko mag-audition. Gusto ko makapasok sa bahay niyo. Gusto ko mag-swimming doon. So ano, basta utusan nila ako kuya, gagawin ko yun. Tapos 25 seconds pa lang. Ba't ano?
Dahan-dahan kasi.
1 minute ba yun?
Sabihin mo na grade 10 student po ako, taga saan ka po, hindi yung utos-utusan niyo lang po ako. Yung sa sira ulo.
Word para i-vlog to.
Worth it yan.
Ay kuya.
Yung ina to ni Kester, ayaw umayos oh.
Hala? Sa bibig ko.
Nakakatawa ko doon.
Worth it sa vlog.
Ngayon pala, Sen. Hindi ko kasi kaya magseryoso eh. Kahit 1 minute.
Babae nga, hindi eh. Go.
Hi kuya, ako po si Zachary Kester C. Ano, grade 10 po ako. Hindi ako marunong umarte. Baka pag napili ako, baka matuto ako, di ba? At piliin niyo ako. <laughs> Di ko nang sasabihin ko. Ba't gano'n?
Putang ina mo to!
Kuya, ako po si Zachary Kester C. Mag-audition ako sa PBB.
Matagal ko na gusto mag-audition. Ano, grade 10 ako. Mahilig ako mag-basketball.
Kuya Koy.
Tapos, mabait ako estudyante.
Inay.
Tapos, ano, pag napili ako doon, kuya, mag-i-swimming. <laughs>
Baliw.
Ano ba yan? Ba't gano'n
Gusto kong isulat ang And bata pa lamang po ako, natutunan ko na po agad na umarte at meron din po akong maliit na YouTube channel.
So, nag-audition siya. Nagpa-practice mag-audition sa PBB.
Doon ko po pinapost yung iba kong mga pag-arte kagaya po nito. Kaya nga hindi ako nakaitim. 'Cause black is power. Gold is in. Yes, just like gold, I am indestructible. Kuya, dati pa lamang po, pangarap ko na po agad, pangarap ko na po maging PBB housemate. Papalarin at po, gagawin ko po ang aking buong makakaya upang makamit ang tagumpay. Sa huli po, ako po si Vincent Kyle S. Hayag. Isa po ako sa mga nangangarap na maging PBB housemate.
<laughs> Ang bilis ko kasi magsalita.
Wait lang.
Skyle Hayag. Follow niyo siya sa kanyang YouTube.
Mag-audition ako sa PBB. Matagal ko nang gusto mag-audition. Ano, nangangarap ako mag-audition. Tapos, ano, grade 10 ako.
Kuya Koy.
Mabait akong estudyante. Tapos, mahilig ako mag-basketball. Di ako marunong umarte. Pero pag naano ako, pag napili ako, tapos naging artista ako, baka matuto ako, di ba?
Ina.
Tapos, wala na yun ang kasi alam ko sabihin eh. 30 seconds lang. O, 31 pa nga eh.
Hello po. What's up po? Ay,